Pasok ang lungsod ng Quezon sa mga syudad sa buong mundo sa talaan ng pagkakaroon ng mga pinakasexy at pinakagwapong kalalakihan. Nasa ikapitong pwesto ang Quezon City ayon sa 2013 list mula sa Traveler's Digest, isang online travel magazine. Walang iba kundi ang primetime king na si Dingdong Dantes ang nanguna mula sa Pilipinas o top-of-mind example ng isang Quezon City hunk.
Siyempre, nakakatuwa at na ako'y naliligayahan that somehow, eh, nasama yung Philippines sa listahan, di ba? So, most likely, kung ano man ang naging basis nila, yung, I think it's a reputable magazine. So, malamang nag-research talaga sila doon.
Matatanda ang taong 2008, pumangatlo si Dingdong sa E! Entertainment Television Hollywood's 25 Sexiest Men in the World. Hindi kaya ito ang pinagbasehan ng naturang online magazine?
Hindi ko talaga alam. Pero yun nga eh, whatever their basis is, eh talagang nakakataba ng puso. Bilang Quezon City, ako, proud ako na doon ako pinanganak. And proud ako na sabihin na sa GMA located ang Quezon City. So, para sa akin, dalawang malaking tahanan ko ang nandun. May mga ilan-ilan na nagtanong, "Uy, tingnan mo, parang nandito tayo." Mga kapitbahay ko sa Quezon City. "Tingnan mo, nandito tayo." Aba, okay ah. So, siyempre, let's just be grateful. Hindi naman din siguro araw-araw na makakatanggap ka ng ganong klaseng citation. So, eh, I'm just grateful. At marami pa silang hindi nakikita maganda about us, about the city, and about the country. So, maaaring isang aspeto lang yan na nakita nila, but there's more to the Philippines than just that.
Ano naman ang reaksyon ng kanyang nobyang si Marian Rivera?
Wala, nakakatawa lang talaga eh. Sabi ko, "Uy, may ano, tinan mo nga, may article." Sabi niya, tapos natawa rin siya.